Aba, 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 aba. Ayan na mga kababayan. Inanunsyo na ni Imee Mangga na ang posibleng susunod na aarestuhin ng I C C mga kababayan ay si V P Inday Sara Duterte na.
Si V P na ang arestuhin sunod.
Yan daw ang nakuhang impormasyon ni Imee Marcos mga kababayan sa kanya mga reliable sources daw.
Pero inamin na rin naman yan ni V P Sara eh.
Oh. Claire Castro, sige, i-fact check mo daw ito.
O yun, sinabi na rin
Pero sinabi na rin yan ni V P Inday Sara Duterte mga kababayan eh, nakasali talaga siya sa listahan ng I C C.
sa isang interview.
Pero etong impormasyon ni Imee Marcos mga kababayan ay ipaprioritize daw ang warrant of arrest kay V P Sara Duterte.
Oo, kasi nasa ilalim pa ng listahan, sa, sa ibaba pa ng listahan si V P Sara, pero kailangan daw nila, parang pinalabas nila,
Grabe no? Sabihan mo nga yung kapatid mo, Imee. Mio, panoorin mo natin.
There are also that first of all, several ago, a
kailangan nilang i-prioritize.
Mm.
drafted involving a warrant of arrest five of Senator Ronald Bato.
Mm, yung mga generals ng mga pulis.
Of late, there has a uh, rumor, once again, that uh, the uh, Vice President will in fact uh, be issued by the I C C a warrant.
Mm. Mm? In fact, immediately.
Grabe no, matindi na yung ano nila talaga no.
Ala, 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 ala.
Kailangan nilang iligpit lahat ng mga,
Bakit biglang nasali ang pangalan ni V P Sara? Dahil nga ba ininguso siya ni Matobato?
kailangan nilang iligpit yung mga harang sa kanilang mga ambisyon.
Sinalas Cañas, mga kababayan. Grabe. Papaniwalaan ng I C C ang mga animal na yan? Kapag maaaresto si Sara Duterte, mga kababayan, eh wala na talaga.
<clears throat>
Wala na talagang pag-asa ang bansang ito, mga kababayan. Wala na tayong alas eh.
So, alam natin na Sara ay nandun sa listahan.
Mm. Kinumpirma din yan ni V P Inday, mga kababayan. Bakit niya nalaman? Dahil pinasubmit ang prosekusyon, mga kababayan, ng kanilang lahat ng kanilang ebidensya. Required yan sa I C C eh, ibigay doon sa depensa, sa kina-Attorney Kaufman, mga kababayan. Kaya nakita nila andun sa listahan si V P Sara.
Pero alam ko na nasa ibaba siya doon sa mga pinangal.
<laughs> mm.
Ngunit,
Kahit pa, kahit pa andun yan sa ano, kaduluduluhan, pero the fact na nilagay siya doon, mga kababayan, alam na natin kung ano ang plano.
Oo. Kasi bakit nila kailangan isali pa si V P Sara?
Masama ito mga animal na ito.
uh, ilang araw nakalipas, may mga report na siya na ang
Oo, kahit andun sa hulihan, mga kababayan, siya pa ang uunahin. Walang yak.
Where
Pagsabihan mo yung kapatid mo, ha, Mangga.
get this, uh, in- nasusunod si V P Sara na arestuhin?
Mm. Mm. Claire Castro, saan mo daw nakuha? <laughs> Saan daw nakuha ni Imee Marcos ito? I-fact check mo, Claire Castro.
uso naman ang ngayon.
Oh, Chismax. Mm. Chismax. <laughs>
Not yet. Uh, few incredible sources, but nevertheless, we have to pay.
Oh, incredible. Mm.
And uh, let me make it clear, I will oppose that warrant with I have.
Bakit hindi ka nag-oppose nung ano, panahon ni P R R D na hinuli? Andun ka lang nakaupo, ang sabi mo, kawawa naman. Hindi ka nagpunta doon sa ano, Villamor Air Base.
Foremost, the administration
Baka ganun din kay V P Sara ha. Hanggang awa ka na lang. Mm.
has said time and time again through the president himself that the I C C has no jurisdiction
Isa lang naman ang dapat mong gawin, Imee. Isa lang. Patatawarin ka namin.
Sagutin mo lang na makatotohanan.
Eh, siyempre, hindi niya, <laughs> hindi niya sasabihin yan, si kapatid niya yan eh.
Nalulong ba talaga B B M o hindi? Yan lang.
So kahit papano, eh, protektahan niya pa rin yung kapatid niya.
Paniniwalaan din ng tao dahil kapatid ka eh. Pwede mo namang i-deny. Kahit medyo mahaba yung ilong mo, i-deny mo na oh, hindi siya lulong.
Kapatid niya yun eh.
Pero at least sinagot mo. Dahil habang iniiwasan niya ang mga tanong na yan, mga kababayan, mananatili ang ating duda sa paglapit-lapit mo sa mga Duterte. Kaya sagutin mo, adik ba si B B M o hindi? Nang matapos na.
In the Philippines.
<laughs> Dahil kung adik talaga, mga kababayan, na hindi natin sinasabi talaga, wala tayong ebidensya eh. Siya alam niya. Pero kung adik talaga, mga kababayan, hindi na yan karapat-dapat maging presidente ang adik, di ba? Siya ang driver, mga kababayan eh, ng ating bansa. Paano siya magdidesisyon ng tama kapag sabog? Mm. Kaya importante sa amin na malaman, ha? Oh. Dahil yung mga ordinaryo manggagawa nga, mga kababayan, positibo sa droga, sibak agad.
Oh, di ba? Sibak agad, di ba? <laughs> Pag yung positive ka sa drug test.
Yan pa, na presidente. Mapapahamak tayo. Hindi naman ikukulong, i-rehab lang. Sagot, Imee.
Therefore, any warrant of arrest by the I C C cannot force country for lack of jurisdiction.
Mm, in-enforce na nga ng kapatid mo. At ang kakasuhan nila ng mga kababayan, si Remulla, o bakit hindi kasali ang pangalan ni Inabsorb niya si B B M, mga kababayan.
Okay na, kasuhan niyo muna si Remulla, Torre. Yon muna, okay lang yon. Sunod na yan si B B M.
Nothing that warrant from the I C C but a mere scrap of paper. Walang bale yun.
Scrap of pepper.
In addition, there's no basis for the Philippine government to cooperate with the Interpol enforcing an I C C warrant.
Mm, sabihin mo yan sa kapatid mo. Mm.
The mere fact that a void warrant is transmitted through Interpol does not make it less void, does not make it valid.
Mm.
At ikatlo, as the hearings have established, the uh, circumstances surrounding the investigations of the I C country, the incidents leading to the issuance of these I C warrants, and the enforcement of such warrants are politically motivated
Mm. No, tama. Wala rin naglakas ng loob, mga kababayan, no, na nagtanong dito kay Imee. <laughs> Pero sabi daw ni Lorraine Badoy, mga kababayan, ay umamin niya sa group chat na yung ading daw niya is druggy. O druggy ang tawag, mga kababayan niya, ha. Si Lorraine Badoy, ewan lang din natin kung si Imee nga ba yun, mga kababayan. Pero si Lorraine Badoy, mga kababayan, siguradong sigurado. Dahil small lang daw ang kanilang group chat doon, mga kababayan, eh. At nandun si Imee Marcos. Inamin daw ni Imee mismo. Pero aminin mo yan in public, Imee.
Ay, hindi niya aminin yan, siyempre.
and uh, really um, are in violation of Article three of
Kasi nga kapatid niya rin yun. Presidente yun eh.
Mm.
the of the Interpol itself, which prohibits the Interpol from participating in any intervention or activity of a political character.
Fa- family pa rin.
Mm.
Sabi para uh, warrant, ano po mga action?
Well, wala tayong balak ko ang soberanya.
So paano na yan? Paano na yan? Gagamitin na naman nila si Torre, mga kababayan, na walang ginagalang. Kahit mga abogado, karapatan ng mga tao, mga kababayan, na palapitin ang abogado. Sinikil ni Torre, ayaw papasukin yung mga abogado, mga kababayan. Pinahirapan pa. Binabraso nila, mga kababayan, eh.
Kahit wala pang legal na warrant of arrest dito sa Pilipinas sa local court, ginagawa pa rin nila ang pag-aresto mga kababayan. Ultimately, ang kapatid nito ang nasa likod niyan mga kababayan dahil lahat ng yan eh, P N P, A F P, lahat ng men in uniform.
Siyempre, hindi naman gagalaw yan niya sa baba kung walang uh, utos galing sa taas.
Si B B M ang commander-in-chief. Mm. Oh,
Sigurado yan.
Baliwala ang
sige, tingnan natin. Oh, diyan ang sukatan mo, Imee. Pagpakulong ka ng obstruction of justice.
alam.
Anong justice niyan kung in the first place, wala nga sa batas? Hindi nga nakasaad sa batas. Oh, ang, ang tawa ni Imee, oh. Hindi ko alam. Ang tawa na natin ito, Korte Suprema, mga kababayan.
<laughs> Pati pa rin, natawa na namin pinakialaman ni P B O.
Tagal. Sobrang tagal magdesisyon.
<laughs>
Mga iniipa ang kailangan gawin dahil uh, tulad nga ng sinabi ko, haka-haka pa lamang ito.
Niisip pa. Hmm.
Ngunit uh, sa
Yung ka-P R R D na ano mga kababayan, case dati, yung warrant of arrest, haka-haka din yun. Di ba? Nag-umpisa yun sa haka-haka. Pero nagkatotoo. Ay punto pa nga mga kababayan na hindi tayo naniwala na mayroon talagang warrant of arrest, di ba? Sabi natin fake news. Pero mayroon talaga. Parang na-trick tayo doon mga kababayan.
nakita natin sa mga nakaraang uh, dalawang taon, itong mga haka-haka, duda, suspecha,
Mm. Mm, nagkatotoo.
Grabe no.
marahil
No, sinabi na yan ni Sara Duterte sa interview.
Matagal na pala yung nilalaro nila, I mean,
May warrant na paparating para kay Senator Bato and on for
Akala natin una sa listahan si Bato, bakit biglang na-prioritize si V P Sara Duterte?
tinatrabaho nila yung I C C na warrant of arrest.
Dahil naglilibot-libot na si Sara Duterte mga kababayan. At ano ang sinasabi ni V P Sara Duterte sa mga paglilibot-libot niya, lalong-lalo na sa mga Visayan speaking mga kababayan, na si B B M ay ngagba.
Kailangan, talagang kailangan nilang i-ano si V P Sara kasi talagang uh, sabog sila sa twenty twenty elections yan.
Mm. Sinasabi na ni B B, sinasabi na ni V P Sara Duterte mga kababayan na ngagba si B B M.
parang, parang maliwanag listahan.
Pati yung mga candidate sa pagkasenador ng P D P Laban, lulusot yan.
Pero at uh, andun siya, sumunod na listahan ay
Ang nagbigay yan ng listahan mga kababayan, alam niyo kung sino? Yung mga makakaliwang grupo.
<clears throat>
Oh, na dinurog ng mga Duterte. Dahil sila ang nagsampa ng kaso niya sa I C C mga kababayan ay sina Conti. Grupo ng mga makakaliwa, ililista nila mga kababayan lahat ng mga kalaban nila mga Duterte dahil yan ang kanilang paghihiganti.
Lahat. Lahat ililista nila yan kasi siyempre sagabal
Mm.
andun siya eh, sa kaya't uh, inaakala na na.
sa mga plano nila sa buong Pilipinas.
Pero hanggang ngayon, wala na ba at uh, nagbago ang hangin at ang balita ay
Mm. V P Sara. Mm. Ay nako, wala na talaga pag-asa nating bansa mga kababayan kapag pati si Sara ikikidnapin nila.
Oo.
Anong masasabi niyo dito? Post your comments below.